So maraming bagong event ngayon dito sa COC. Nag-start na yung Hammer Jam. Meron tayong bagong event. Ito nga yung bagong button dito malapit sa news, dito malapit sa Gold Pass. So bukod pa dyan, meron tayong bagong challenge. Tapos nag-start na rin yung Clan War League kahapon. So meron din tayong bagong season, yung The Wastelands. So meron tayong mga bagong hero skin. So bumalik na ulit yung Goblin Builder. And napakagandang gamitin ng Goblin Builder ngayon dahil naka-Hammer Jam event tayo. So sobrang sulit yung ating mga gems kapag ginamit natin to tumulong sa pag-upgrade ng ating progress dito sa ating base. So meron din tayong bagong war scenery. Ito nga yung Ruined Kingdom. So sobrang ganda rin ito. Itong scenery nito and napakamura pa niya. So bukod pa dyan, malapit na matapos yung Raid Weekend at saka yung Cosmic Rock event tapos na. So kung hindi mo pa na-claim yung mga rewards dito sa Cosmic Rock event, it's about time para i-claim mo na kasi bukas mawawala na to. Pero sa video na to ang gagawin natin, iti-3 star natin tong bagong Wasteland Rumble. So simulan na natin. So para ma-3 star natin tong challenge, ito ang gagawin lang natin is kailangan natin i-drop yung ating Ice Golem dito malapit sa gold storage. Tapos dito naman sa may parang decoration na to, dito tayo magda-drop ng Royal Champion. Saka natin gagamitin yung Royal Champion ability. Tapos hanggang sa mawasak ng Royal Champion, etong Fire Spitter na nakatalikod, saka natin siya i-recall. So yun, simulan na natin. Okay. Tapos yung ating Royal Champion ability. Okay. So hintayin lang natin ang bahagya. Okay. So hintayin lang natin. 3 hits. 1, 2, 3. Okay, recall na natin siya. So pagkatapos dyan, drop natin yung ating Ice Hound dito sa may air defense. Tapos yung dalawang Dragon Rider. So pagkatapos, spam na natin yung ating mga army dito. Okay. Okay. Tapos yung ating King Queen. Tapos yung ating Siege Machine. Tapos yung ating Minion Prince. So makikita mo, naka-showcase na rin dito yung ating mga bagong hero. So root spell natin yan. So make sure lang. Pagkatapos yan, gamitin na natin yung ability. Okay. Para ma-3 star natin yan. Pagkatapos, patulungin natin yung Royal Champion dito sa gilid. Kasama yung tatlong furnace para i-clean up yung mga natitirang mga buildings at saka mga defense. Makikita mo yung ating mga hero, hindi na sila nahihirapan na wasakin yung base kasi naka root spell tapos nagamit na natin yung Dark Orb ng Minion Prince. So ayan, makikita mo. Minsan may time na nabubuhay lahat ng hero natin kahit na natapos natin itong challenge ito nang walang problema. So, pero ngayon makikita mo mamamatay na yung ating queen, patay na rin yung ating Royal Champion. Pero okay lang, makikita mo yung ating Battle Driller buhay pa. So yung Battle Driller, siya yung wawasak doon sa mga natitirang mga defense. So alam naman natin yung Battle Driller, favorite target niyan mga defense. So makikita mo yung Battle Driller, ginagawa niya yung kanyang trabaho. So yun, nawasak na yung ating Battle Driller.
So meron siyang mga Super Valkyrie, yung ating Minion Prince, buhay pa. So makikita mo yung ating Barbarian King. Okay, makikita mo kakaiba yung kanyang, 'di ba? Para siyang, 'di ba, meron siyang parang dalawang mace. Okay, tapos makikita mo yung ating Fire Spitter, yung ating Phoenix, yung ating Roy, yung ating ano to, Angry Jelly, 'di ba? So makikita mo, minsan nabubuhay yung ating ibang hero, depende lang din sa timing ng pagkakadrop. Pero ayan, na 3 star natin yung challenge sa pinakasimpleng paraan. And bukod pa dito sa challenge na to, gusto ko lang sabihin sa inyo na meron tayong free decoration galing sa Supercell Store. So ang gagawin mo lang, maglalagin ka lang gamit ang iyong Supercell ID. Pagkatapos nun, pupunta tayo sa Supercell Store and makikita mo na meron tayo dun free decoration. So kung meron ka na no existing decoration na yon, makakakuha naman tayo ng kapalit na magic item. So ang gagawin natin, punta tayo ngayon sa Supercell Store. So right now, nakalagin na ako sa aking Supercell Store dito sa aking Town Hall 11. So makikita mo meron tayong free decoration. So yung free decoration natin, ang tawag dito, Eternal Flame. So kung meron ka na nito, ang alam ko mako-convert ito sa magic potion. Pero kung wala pa, kagaya dito sa aking Town Hall 11, click lang natin yung free. Tapos mapupunta tayo dito sa parang meron siyang parang button dito ng free dito sa Supercell Store. Ang gagawin lang natin, click-click lang natin to. So pag click natin yan, automatic papasok na itong decoration na to doon sa aking Town Hall 11. So check lang natin yung aking Town Hall 11. Okay. So ayan, nakita mo pumasok na yung ating Eternal Flame. So okay natin. Ayan, Hammer Jam start na. So ito na yung pinaka the best time para mag-start tayo ng ating upgrade. Gumamit ng Builder Potion, gumamit ng Research Potion. Gamitin na natin yung ating lahat ng, 'di ba, ng mga ating mga magic items para makapag-progress tayo kung medyo late tayo sa ating progress, 'di ba? So ayan, makikita mo yung Eternal Flame. So pwede na natin siya i-display. So display natin siya dito. So ayan yung ating free decoration galing sa Supercell Store. So yun lang, bali dito na matatapos yung ating video. I hope na nagustuhan nyo po tong video na to, and kung nagustuhan nyo tong video na to, like and subscribe na po kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat po. See you soon sa mga next video.